Miss Barbie Forteza, abay kumpirmado na susundan si Mr. David Licauco. Aba, Miss Barbie mukhang na in love. Tuwan dahil pinag-uusapan po online ang patungkol po sa naging statement natin ni Miss Gabbi Garcia kung sino po yung Kapuso star na gusto niyang pumasok sa bahay ni Kuya. Nauna na pong pumasok si Mr. David Licauco sa bahay ni Kuya, no? At pinag-uusapan din na maaaring itong si Miss Barbie Forteza ay isa rin sa mga papasok. Ano, at sinasabing susundan si Mr. David. Di nga lang natin alam kung pag alis ba ni David ay papasok si Barbie or nandun pa si David tapos susurpresahin ni Miss Barbie itong si David. Di ba masaya? Di ba? Pero alam niyo po ba na meron pong confession itong si Miss Barbie Forteza sa 24 oras sa kanyang interview patungkol naman dun sa pinakabago niyang teleserye, ang Beauty Empire. Sabi dyan, inaasahang magbibigay ng kakaibang pananaw sa mundo ng kagandahan ng kompetisyon. Sa pamumuno nila Barbie Forteza at Ruffa Gutierrez, tampok sa seryeng ito ang mga kwento ng mga kababaihan na lumalaban para sa tagumpay, kapangyarihan at hustisya sa industriya ng kagandahan. Matapos ang 21 years, muling nagbabalik na si Miss Ruffa Gutierrez sa GMA Network sa pamamagitan ng Beauty Empire at ayon kay Ruffa, ito ay isang full circle moment para sa kanya. Simula nang magsimula siya sa telebisyon sa murang edad na 14, ngayon sa edad na 50, masaya siyang muling makatrabaho ang GMA, ang mga bagong henerasyon na artista tulad ni na Barbie Forteza at Kyline Alcantara. Sa isang panayam, inamin ni Barbie Forteza na siya ay na-starstruck kay Ruffa Gutierrez. Ayon kay Barbie, lagi ako nasa starstruck sa kanya pag nakikita ko siya sa standby area kasi ang ganda niya lang. Ang ganda-ganda niya lang at napaka-graceful niya. Pinapakita nito ang respeto at paghanga ni Barbie sa kanyang co-star. So, kasabay nga nito is isa rin sa mga masasabi natin na parang isa sa mga dream come true din kay Miss Barbie Forteza na makasama ang isang Kyline Alcantara, no, sa Beauty Empire, sa pinakamalaking proyekto sa ngayon. Kasi isa to sa mga malalaking project kasi ito po ay ito po ay binili pa ng GMA sa Korea para lang po talagang mabigyan ng malapatan ng Pilipino, parang Filipino taste, diba? So abangan po natin yan. Pero mas kaabang-abang nga ang ilan sa mga inilabas na yun nga mapapanood na si Miss Barbie Forteza dito po sa Pinoy Big Brother Collab Edition kasi hindi palalagpasin ng GMA na hindi makapasok ang isa sa mga biggest star po nila ng henerasyon na si Barbie Forteza kasi dream din po ni Miss Barbie na mapabilang bilang isa sa mga housemate ng PBB.
At alam natin kung gaano po ka-prominent ang reality show na yan, no? Na kumbaga parang sa ABS-CBN nagsimula, na ngayon ay napapanood sa GMA. Nagna-number 1 po ngayon ang ito pong PBB Collab Edition dahil po sa collaboration ng ABS-CBN at ng GMA. So abangan po natin ang pagtatagpo ni Mr. David Licauco and Miss Barbie Forteza sa loob ng bahay ni Kuya. Pero sa ngayon ay happy ang ilan sa mga Barda fan dahil meron po silang mga endorsement na magkasama sila. Grabe po yung blessing, no, kapag magkasama ang Barda. Kaya abangan natin yan. For that, narito naman ang ilan sa mga comment reaction po ninyo patungkol naman sa ating latest updates. So, magbabasa tayo ng mga komento ninyo ha, patungkol po dun sa pinakahuling updates po natin. So, unahin po natin ang komento mula kay Miss Dorot Yanol Acevedo. David, payuhan mo nga si Dustin. Huwag maging OA, siya lang naman itong OA. Ayan. So, medyo OA nga dito si Dustin sa Pinoy Big Brother. Kasi si Dustin po kasi, isa sa mga purpose ang pagpasok din ni Mr. David Licauco sa loob ng bahay ni Kuya. Kasi gusto niyang payuhan yung kanyang friend. Sabi ni Joyce, I believe naman na wala talaga silang relasyon. Enjoy lang si Barbie sa single life. Sabi ni Miss Menchi Barrera, ginagamit lang pala si Barbie, di pala talaga sila. And sabi ni Miss Petronila Salvador, totoo palang walang relasyon ng Barda. Hindi pala totoo ang pagpapanggap nila. Wala naman po talagang nag-confirm na may relasyon silang dalawa. Ang pinapakita po nila ngayon is talagang, kumbaga parang, pinapakita nila ngayon na talagang komportable. Ang pangit naman nakaka-break lang ni Miss Barbie Forteza, tas biglang e-eksena na agad si David, di ba? Sino naman magmumukhang ano nun? Sabi naman ni Miss Samabok, di naman pwedeng tanggapin bawat project na i-offer sa'yo. Binanggit yan nung isang matandang artista. Sabi pa ni Miss Jasmine, advice lang po kay David, one man, woman ka na lang. Lahat nandun kay Barbie. You're the same character trait. Sana kayo nasa real life. Ayan. So ito naman yung kanyang komento patungkol sa bagay na ito. Ano, na sana nga, no, ganun yung makita natin. At sa nakikita ko naman, one man, woman naman talaga si David. Kasi diba parang kapag may jowa siya, never po siya nakikipaglandian sa iba, diba? Talaga yun, dun lang siya nakafocus. Sabi naman is Don Fernandez, you are all wrong. You are all wrong. They are in relationship but do not want to publicize. It is that they want it to be private. And sabi ni Don, David, payun mo si Dustin. And sabi ni Don, parang sa kanyang pananaw is magkarelasyon na si Barbie tsaka si David. Pero mas minamabuti nila na ipribado. Kasi nga naman, di ba minsan sa showbiz, kapag pinapublicize mo yung iyong relationship, may mga taong maninira eh. May mga taong gusto kong sirain. May mga taong gustong sirain yung relationship, naghahanap ng rason para masira kayo. So, possible din po yan, pero much better if sila mismo, sa bibig mismo nila manggaling ang pag-amin. And sabi ni Dina Yan Chad, dyan pa lang si at sa advice si David, balikan nyo interview ni Barbie sa Tito Boy. Ganyan words din kaya ang sabi ni Dustin, ibang-iba ka na, di ba?
Iba na yung David, matured na siya mag-isip. And sabi ni Miss Jasmine, true, ang nag-mature na si David dahil sa mga payo ni Barbie. Very true. Kasi talagang ano, very deep kasi yung mga sinabi niya kay Dustin, ano, sa loob ng bahay ni Kuya. At ikinagulat ni Dustin yun kasi talagang Mr. David Licauco really changed. Maaaring isa yan sa mga natutunan niya dito kay Barbie sa pakikipagrelasyon. Kasi si Barbie po talaga may mas maalam sa pakikipagrelasyon dahil tumagal na yung kanyang relationship sa kanyang past boyfriend ng 7 years, diba? So yun po yung pinagbabasihan ng lahat. Pero what is good thing about this is kung papasok man siya sa panibagong relasyon, at least alam niya na. Sabi ni Miss Elaine Santos, the moral support that David shared to Dustin, you was actually came from Barbie. And Miss Elvira Melchor, trabaho nila ang pagpakilig ng trabahong bilis ng pagyaman. Yan ang love team na biglang sikat. Lahat na lang lambingan nila, pampakilig at trabaho lang na kinagigiliwan natin. Ayan. So ito naman yung kanyang komento na parang sinasabi niya na ano man yung nakikita natin between Barbie and David, it's all about showbiz lang. Sabi ni Miss Samabok, hindi naman pwede tanggapin bawat project na i-offer sa'yo. Binanggit yan ng unang isang matandang artista. Alam niyo, totoo yan. Pero pag ikaw ay nagsisimula pa lang, hindi ka pwedeng maging choosy kasi hindi ka makikilala kung anong forte mo eh. Diba? Tulad po sa kalagayan ni David, may mga projects na ino-offer sa kanya. Eh syempre gusto niya po magkaroon ng pangalan sa showbiz. Kaya naman talagang kahit na parang labag sa kalooban mo, wag lang talaga yung labag sa prinsipyo mo, diba? Ba't mo tatanggapin mo tulad ng pag-uubad or whatever. So yun po talaga medyo ano na yun, medyo off yun. So kaya po, ano nga sa loobin patungkol dito, comment down below. And that's it for today. For more videos and updates, please don't forget to like and subscribe. And please don't forget to follow my Facebook page, Dar Eds TV. God bless everyone!